Eh, gusto nating marinig yung panig niya, pero meron kasing danger kung siya'y hahayaan na mag-testify ng naka-Zoom dahil unang-una wala tayong, kung siya po ay uh, pwede niya sabihin kahit ano, kahit na hindi ka panipaniwala, wala tayong, kumbaga walang hawak ang committee sa kanya, no? Hindi siya pwede makontempt at uh, mapigilan. Eh, syempre, isa sa isang desperadong tao, eh, pwede niya na sabihin ang lahat.
Mhm.
So, mas maganda siguro that he be physically present to air his side. Yun lang po ang sa akin.
Eh kaya lang sir, paano natin gagawin yun? Hindi ma-cancel ang passport. Hindi siya mapabalik dito.
Eh, ako nga, eh, pabor ako sa cancelin ng passport niya. Hindi naman kailangan kasuhan pa dahil
Mm.
Mm.
according sa ano, kasama yan sa mga requirement kung national threat to national security na, ay pwedeng mag-cancel ng passport. Tulad nitong sinabi Congress, Congressman Toby Tiangco, dahil si Zaldy Co, dahil sa kanyang involvement sa ganitong pinakamalaking corruption scandal dito sa Pilipinas is already uh, ano, uh, causing destabilization, nagde-destabilize na.
National threat. Mm.
Kinakailangan, ano, national security niya, kailangan pwede na i-cancel ang passport niya para siya maipabalik sa lalong madaling panahon.